Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Alfredo Fred Siojo Lim was a Filipino politician, police officer, and lawyer who served as a Senator of the Philippines from 2004 to 2007. He also served as the 19th Mayor of Manila twice, first from 1992 to 1998, and again from 2007 to 2013. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Ipinanganak si Lim noong December 21, 1929 sa Emmanuel Community Hospital sa kahabaan ng Calle Manuguit, Tondo, Maynila, kay Rosario Siojo, isang Filipina na may lahing Tsino mula sa pamilya Siojo ng San Miguel, Bulacan. Ang kanyang ama, si Alfredo Ko Lim Sr., ay bumalik sa kanyang bayan sa Antique. Noong siya ay nasa preschool, muling nag-asawa ang kanyang ina at iniwan siya sa Hospicio de San Jose. Noong siya ay nasa ikatlong baitang, siya ay inilagay sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang lola sa ina, si Flora Valisno-Siojo. Matapos ang pagkamatay ng kanyang lola noong 1943, nanirahan siya kasama ang kanyang ninang, si Dolores La'o-Conde. Nagtapos siya ng elementarya bilang salutatorian sa P. Gomez Elementary School noong 1943. Nagtapos si Lim ng high school noong 1948 sa Far Eastern University. Nagkamit siya ng degree ng Business Administration noong 1951 at Bachelor of Law noong 1963 sa University of the East. Noong 1981, natapos niya ang kanyang master's degree sa National Security Administration na may mga karangalan sa National Defense College of the Philippines at nagtapos ng Doctor of Philosophy in Criminology sa Philippine College of Criminology, kung saan siya nagtapos noong 1996.
Bago pumasok sa politika, si Lim ay isang pulis sa loob ng 3 dekada. Sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Corazon Aquino, siya ay hinirang na direktor ng National Bureau of Investigation na naglilingkod mula 1989 hanggang 1992. Noong 1992, siya ay nahalal na alkalde ng Maynila na nagsilbi sa dalawang magkasunod na termino. Hindi siya matagumpay na tumakbo bilang Pangulo noong 1998. Pagkaraan ng 2 taon, noong 2000, siya ay hinirang ni Pangulong Joseph Estrada bilang kalihim ng panloob at lokal na pamahalaan. Noong 2001, tumakbo siya muli sa pag-aalkalde ng Maynila, ngunit natalo kay Lito Atienza noon. Noong 2004 elections, tumakbo siya ng senador at nanalo. 3 taon sa kanyang panunungkulan sa Senado. Nagbitiw siya upang tumakbong alkalde ng Maynila na kanyang napanalunan at nagsilbi ng dalawang magkasunod na termino mula 2007 hanggang 2013. Pagkatapos ay natalo siya noong 2013 at 2016 mayoral elections kay dating Pangulong Estrada. Noong 2019, parehong natalo sina Lim at Estrada sa halalan sa pagkaalkalde kay Isko Moreno na nagsilbi bilang vice-alkalde sa kani-kanilang termino ng dalawang dating alkalde. Dahil sa kanyang matigas na paninindigan laban sa mga pinaghihinalaang kriminal, nakuha ni Lim ang palayaw na Dirty Harry at maraming beses na inilalarawan sa mga lokal na pelikulang aksyon sa buong buhay niya. On August 8, 2020, Lim died after having tested positive for COVID-19 during the COVID-19 pandemic in the Philippines. He was confined in a government-run hospital in Manila prior to his death. His remains were then cremated at noong August 29 ay inilagay sa Manila North Cemetery. Thank you very much for watching. And according to George Adair, everything you've ever wanted is on the other side of fear.